Ayan, at good day na muli, mga boss. Ayan, may unit tayo dito, Ford Lynx, mga boss. At ito, concern ni sir dito, may kumakalabog daw sa likod ng sasakyan niya, mga boss. Kaya yan, lumipat ako sa passenger. Dito ako sa likod pumwesto, mga boss. Para yan, subukan natin.
Diretso ya again.
Susubukan namin dito, mga boss, yung kumakalabog na sinasabi niya. Ayan, pakinggan nyo, mga boss, kung gaano kalakas yan.
To?
Ayan, mga boss. Ayan, dyan nanggagaling.
Ah, yan, yan.
Ayan, talagang malakas na malakas na yan, mga boss. Parang magigiba na yan.
Sagen na. Sige, Bob.
Ayan, kaya dyan, nag-iba ako ng pwesto, mga boss, para tanggalin yung cover niya, mga boss. Ayan. Ayan, at kung makikita nyo, yun, humiwalay na yung shock mounting, mga boss.
Ay, ito. Kinalas na.
Nabasag na yung shock mounting. Ayan yung nag-cause ng kalabog, mga boss.
Shock mounting. Wow, ayan, no?
Yan yung nagka-cause ng ingay, mga boss. Ayan, nakahiwalay na, oh. Ayan, pumipitik-pitik yan sa plastic, mga boss. Gawa ng humiwalay na nga yung shock mounting sa shock. Kaya, ayan, tumatama sa plastic cover niya.
Kening side na eh.
Ayan yung nag-cause, mga boss, yung shock mounting.
Sige ba, balik mo na yan.
Okay na.
Wow, happy na yun.
Balik na na.
Ayan o, malinaw na talaga. Makikita yung butas na butas na, lapak na, mga boss.
Miniwale ne keng kaluluwa na, ba? Sasayad ya ketang plastic. Kening cover ay ne gulot. Kaya balamu plastic ya. Apin pala ita, itang kakalabog, shock ya.
Ayan, kaya dito bumalik na kami sa shop, mga boss.
Shock mounting.
Ayan, para yan. Baklasin ko na yung shock mounting, mga boss. Dahil meron naman siyang isa pang shock mounting dito, mga boss. Stock niya to. Sa isang sasakyan nila na ganito rin, mga boss, Ford Lynx, pinagpalitan. Ayan, pansamantala, mga boss, yan na muna yung nilalagay natin. Ayan yung nag-cause, mga boss, humiwalay na yung bushing. Ayan, basag na basag na yan. Ayan, kaya kung naka-encounter kayo ng ganyan, mga boss, subukan nyo i-check yung shock mounting nyo sa likod. Baka humiwalay na rin sa inyo yung kumakalabog sa likod. Ayan yung pinapalagay niya, mga boss. Ayan. Pansamantagal, mga boss, ilalagay na muna natin to. Pagka nagka-budget na, ipapalit na natin ng bago. Ayan yung humiwalay siya, mga boss. Ayan yung shock niya, natanggal ko na.
Ayan, fast forward mga boss, ayan, nalagay ko na. May mga video na rin ako nagawa dito mga boss kung paano magtanggal ng shock nito.
Diretso mo na yan.
Ayan, dito naka-assemble na at susubukan na namin dito mga boss. At dito nakailang ulit na kami ng ikot mga boss. All goods na. Wala na yung
Wa, rin naman, keng arap na yan. Ala ta na keng gulot.
Meron na lang siya narinig na liit-liit mga boss sa harapan.
Pero balamu shock na e.
Sa susunod na balik niya mga boss, yun yung babanatan namin yan.
Importante itang concern mu gulut, milako na e, Bap. Yang pekamalala ita e. Pwede yang magiba pa ing gulut mu.
E, pasero, sila mga karugo.
Ah, atin makasage.
E, sana nga rin. E, mandakit. Mandakit niya nga layo.
O.
Pero ano tayo, China? O, inaya kung magdakit sundu ka rin, ano. Uling itang asawa na, bisa na ya, ay, bisa na ya
Bap, ay, o, mapus na yan, sige.
Bisa na ya karetang sakyan dang bayu.
O.
Wala yung panandaman.
Sika na, Bap. Nandin mu pala akung malasak na ing sakyan mu e. Keni pa, o, nandin kalub ta keni. Wah, ano,
Kaya testing ground ini.
Kaya masanting pamulat talaga, masubukan. Gusto mo yan subukan niya, balo ben,
Ayan, at yun lang po mga boss. Sana ay naano kayo sa share natin mga boss.
Hindi na, naramdaman mo yung mismo eh.
Baka ayan, maka-encounter kayo ng ganyan mga boss. Kung ganito yung unit nyo, ayan, subukan nyo rin i-check yung shock mounting nyo mga boss.
Keni pa nandin, Bap, dyan pinunta na
itong unit na to, all goods na mga boss. Sa susunod na lang yung sa harapan nyo na yan. At yun lang po mga boss. Salamat po sa panonood. Ingat po kayo. God bless.